Ay, mga kababayan natin, oh. Ah, nagkagulo na kami rito sa mga may takong.
Ito pala maganda.
Ito, wag to kasi may damage to. O, ito, chinilas, pang banyo. Ano? Ayaw mo na?
Ang akin lalagyan. <laughs>
<laughs> Ito to, bigyan kita.
Ito pang ano to?
Ito, bigyan kita na lagyan, oh.
Meron ako dito yung ano, yung trash bag.
Ay, meron ka dyan? Ayan naman pala eh. Ay, pinamigay namin kay kabayan, oh. Oh, mga sandals po, ayan. Oh. Dami, oh. Pambaha, ano, pang... Yar. Ito yung sa atin, oh. Ganda ng sapatos, oh. Size ano po? Size 40. Tapos mayroon pa tayo nakupulot na V8. Oh, di ba? Asan na yun? <laughs> Kumuha pala ng ano.
Yun, oh. Lalagyan na ako.
Pili.
Oh.
Pilian mo na lang. Ayun.
Hindi, malaki pa yan.
Malaki to.
Ayos yan.
Kaya bigyan mo. <laughs> Oh, ba.
Yeah, maganda yan, oh. Oh, di ba?
Jackpot.
Ayos yan, ah. Oh.
Sana yung kaninang ano? Ay, oh.
Yan.
Ganda to, oh. 9 West.
Okay. Video kita dito para may pang ano ka. <laughs> Send ko sa'yo. <laughs> Ay, wala itong.
Masasanay din ako dyan. <laughs>
Oh.
Sama ka namin, laro.
Oh, sige na.
Sige na.
Tignan mo si Mangyang Biday.
Ang dami niyan. <laughs> Sana.
Grabe, on. Ah, brand na brand. Oh, 9 West.
Ganda, oh.
Libre lang yan dito, oh.
Oo.
Oh, hindi ako nagjo-joke, oh. 9 West.
Oh, tingnan mo.
Oh, abang-abang na ha kung sino ang mabubunot sa raffle.
9 West. Oh.
Yun.
<laughs>
Abang-abang kayo mga katropa. Malapit na magpaparapol. Ang ating katropa, si Mangyang Biday.
Yes.
Follow lang po, like and share po.
Yeah, ganda ng lagayan niya eh.
Lagayan po, oh.
Ayun pa, oh. Sa baba.
Sayang to walang kapares, oh.
Walang kapares.
Ang ganda nito.
Oo. Baka dyan dito yan, Lodi.
Kaya ano na.
Ah, dito, oh.
Sa
Ay, wala.
Mamaya.
design pa naman to, ang ganda.
Ganda pala ito, no?
39, oh.
Okay pa yun?
O, tingnan mo. Sa akin talaga ibibigay, oh.
Dami, grabe. Pinagtutulak na eh, oh.
Ang daming punda, oh, grabe.
Kaya nga, ano, kinakahig na sir, oh.
Hindi.
Oh. Yun na. Ayan na, pinamigay na.
Ay, mga bedsheet to, bedsheet.
Ito, mayroon pang ano dito, oh, may kumot. Pinamigay na nila ni sir, ang dami, ah.
Jacket.
Ayun sila ni kabayan dun, oh.
Ba?
Ito, kumot, Lodi. Oh, haba. Oh, ay, di. Bedsheet. Ayun, bedsheet nga.
Dahil bedsheet nga.
Uy, ang ganda. Ang ganda ng tila. Tabi muna natin. Ayun oh, tinulak lang naman, oh.
Oh, yan. Tinutulak talaga binibigay sa akin. Sa akin talaga.
Pinamimigay. Kasi ano, nagliligpit sila doon. Kaya tinutulak.
Ayaw, ayaw. Sa akin talaga binibigay.
Ha?
Sa akin.
Eh di sa'yo na.
<laughs>
Bedsheet, oh.
O, ito Lodi, ayan mo, ayan o. Ayan, yan, yan.
Pang ano yan? Pang bata.
Ha?
Pang bata.
Ito. May foam sa gitna, ay sa gitna.
So, dikit, dikit, dikit yan.
Ate Connie!
Grabe.
Ate Connie!
Ang haba ng punta ng ito. Ito, ito, ito.
Ano man lang.
Ah, tila. Ang ganda ng tila to ah.
Oh, di ba? Oh.
Oh.
May basahan.
Oh, ang ganda ng tila to, sapin.
Oh, ha? Kuha ko. Ano na pinagkukuha ko?
Kabayan kasi na nga yan.
Sapin sa
Ayan, ito?
Ito yung
Ah, pambata.
lamisa.
Ayan.
<laughs>
kasi may tusa kasi kami.
Ay, ganun po ba?
Ayun siyo.
Talagang grabe, ang dami, no? <laughs> Grabe na to.
Grabe na to. Pabasahan na.
<laughs> Ito to, ang ganda to, kortina. Uy. Ah, may sasakyan lalabas. Oh, oh, lalabas daw.
Ay, lalabas, lalabas.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yeah. Up. <laughs> Kaya na to.
Sige, sige. Stop. Bante, bante.
Lalabas. Ate, lalabas po.
Atras, atras, atras.
Baka masabitan kayo.
Baka matamaan kayo, ha?
Oo.
Atras, abante tayo.
Ano? Ang dami na, oh.
Oh,
Nagkahalo-halo na talaga. Tulungan niyo ko rito. Kailangan ko ng katulong.
solong-solo. Oh. Ayan mo.
Kailangan na.
Oh.
Mamili lang tayo. Mamili para sa inyo.
<laughs> Pasok mo na, Lodi.
Ito, talaga.
Ang dami maganda.
Labo!
Hi, Kuya.
Oh, hello po. Kumusta? Oh. Oh. Bakit? Hindi, kasi ano, nagtatanggal ng ano.
Kinuha na yung
Katanggal ng bakal eh.
Nagtatanggal ng bakal, baka matamaan. Oh, tingnan mo, sulong-sulo. Oh. Oh, ha, ang ganda na shirt niyan.
Maganda oh.
Ah. Tingnan mo.
May tali pala ito.
Ang dali. Oh, yung mga katropa, sulong-sulo, grabe oh. Hanggang doon, agawan na, agawan, oh, grabe.
Hirap.
Sulit.
Hirap din mamili ko.
Oh, siyempre, ang dami.
Sino mo itsura ko?
<laughs> Sobrang init.
sobrang init.
Tapos yung iba hindi makapag-share ng video.
Oh, di ba?
Ay, nagsishare ako.
Oy, salamat.
Ay, hello. Ay, kababayan natin oh.
Oh, oh, ito yung si ate, oh, si ate, oh. Ah, salamat.
Ha? Ito, yung sa mga humihingi, yung mga humihingi po, like, follow, like, and share lang po. Share, share lang po sa ating video para maisama kayo sa listahan namin ng aming binibigyan. Kailangan may share po kayo na video.
Oh, alam niyo na ha, i-like niyo siya and share and follow.
Oh.
Woo! Oy, may libre din mo sa Bilis Bagay.
Out! Uy!
Oh.
Ilaw na.
Kunin mo na. Ah, okay, okay, okay.
May nagbigay pa ng ice cream mo.
Kita na bilahan. Okay lang, wala si Ebe. Bilahan kita.
Ha?
Hindi
Ah! Thank you, Kabibi. Hmm?
Libre ni Kabibi po, ayan oh. O, i-follow nyo po yan ha. Ano pangalan ng TikTok mo?
Bestie Buddy.
Beastie Body. 1 minute.
Nakarami ka na?
Oh, ayan oh, si ate, ayan oh. Nalusaw na.
Kaya nga. Diyos ko, pagdating ko dito, lusaw na.
Ah. Init ng panahon. Ah. Uy. Ay, naghakot eh oh. Ayun oh, dami oh. Woo, hot. <laughs> Ah. Naghakot kasi ng bakal eh. Kaya kailangan natin tumabi. Ito pa, ayun oh. Ang daming tapon niya na. Wait lang, kakain muna tayo. Ang dami naman natin pagpipilian. Yung sa humihingi po ng ating gamit, ha? Ah. Punta po kayo sa ating Facebook page, Marben Vlog. Tapos, follow nyo po, like, comment, tapos mag-share-share po kayo ng video. Tapos, mag-private message po kayo sa akin para kayo po ay mabigyan. Lawa baba. Sukran. <laughs> Very hot. Very hot, yeah, very hot. Yeah, too much humid. Ay, wow. Grabing humid po talaga. Ganun lang po. Mag-share-share po kayo ng video. Tapos mag-private message po kayo sa akin doon sa Marben Vlog. Para pag nabasa ko po ang inyong comment, ay inyong message, pupuntahan ko po ang inyong Facebook, titingnan ko kung may mga share kayo. Automatic po, pag may mga share kayo, bibigay ko po sa inyo ang aking WhatsApp number, tatawag po kayo sa akin para ma-schedule po natin yung inyong gamit. Ganun na po. Ha? Ang dami oh.
Sa inyo, ay, tuloy-tuloy
Ay, dalawa oh. Oh. Ay, si Kabayan oh. <laughs> Solo ah. Ito ba dalawa? Ah, talagang napakadami po. Talagang maninili oh. Ito yung nakuha natin oh. Ayan oh, sa plastic na po. Ito maganda, mga punda oh.
Ang dami kinuha nila ito, Bro Marvin.
Ha? Ito talaga oh, dami oh. Nasa ilalim pala. Oo. Nasa ilalim pala yung mga punda. Wow.
Ay, ang ganda nito. Alam mo ba pang ano to? Yung
Ayan oh. Ang gaganda ng mga tila ng punda rito mga idol.
pag nag-ano ka?
Talagang swerte yung mapagbigyan natin. May pulo pa, brand nito ay, may kahangir pa eh.
Sa bagahe.
Medium, ano tong, ano to?
Nanalo, nilagay ko.
Aklin?
Camper.
Aklin. Oo nga, Intimates.
Pasok ka sa loob, walang lamig.
Pulo. Ah, ang daming punda sa ilalim. Ito pinupunteriya ko. Kasi nung nakaraan Sabado po, ay wala tayong masyadong napulot. Pasensya na kayo sa nabigyan natin na walang ano ha. Ano to, pantulog, manipis ah.
Gucci, oh.
Yung nabigyan natin ng mga gamit nung nakaraan tapos wala silang nakuha na ukay-ukay. Gawa po ng walang masyadong tapon eh.
Support mo naman kami sa bayan, oh.
Kaya ito.
Support ka sa amin. Yan si Marvin, si Angel.
Oh.
Wa ako.
Yan, oh. Maraming salamat!
Ah.
Ayaw ako ni ate, support.
Grabe.
Kabibi!
Kabibi. <laughs> Alam na alam eh. Sigaw talaga eh. Uy, hawakan mo nga, Lodi. Oh, ang ganda oh.
Maganda, oh. Dito yung harap.
Ha?
Yan yung harap.
Ito yung harap. Okay na. Manipis, pang ano yan.
Dalawa na to, oh. Sipag.
Woo! Grabing init po. Maawa kayo sa amin. Ah, grabe. Grabing humid po. Tuloy pa rin. Kahit ganitong sitwasyon. Kahit mainit, pagod, puyat, patuloy pa rin tayong pamumulot para marami tayong mabibigyan ng mga kababayan dito sa Kuwait. At hindi lang po yan, yung mga nasa Pilipinas o ibang lugar, yung umaasa sa ating parapol na balikbayan box. Kaya itong ginagawa ko para po sa inyo. Kaya isa lang po ang hinihiling ko. Ito, isa lang po ang hinihiling ko. Lagi nyo po i-share-share ang ating video mga idol. Ha? Huwag nyo ipagkait ang ating pag-share. Kasi para marami tayong mabigyan na mga kababayan. Sa pamagitan nyo po ng share, siyempre, kung matagalan man kayo magkaroon, mapapasama din po kayo dyan sa ating mga binibigyan. Kaya mag-abang-abang lang po. Oh? M&S. Ito, guess. Oh, di ba?
Oo, dyan na naman tayo mamaya.
Follow, like, and share lang.
Oo, kuha tayo.
Huwag niyong ipagkait.
Kuha tayo ng mga
Para naman ito ay para sa inyo din. Uli, uli ba to? Arriba, oh. Oh.
Guys, i-follow nyo lang kami.
Diba?
Kami na magbibigay ng damit sa inyo.
Ayun oh, sabi ni ate oh, di ba? <laughs> Follow lang.
I-save nyo na yung mga pera nyo.
Follow, like, and share lang. Wala nang iba.
Ibibigay. Yeah.
Kaya yung mga nagbibigay sa amin ng pera ni Ka-Angel, kung hindi man namin kinukuha, pasensya na po kayo. Hindi talaga namin gusto yan. Ang gawa nung hindi namin kinukuha ang inyong bayad, pag kami ay naghatid sa inyo, ito naman po ay libre talaga namin binibigay. Huwag kayo magbigay sa amin ng pera, share lang, sapat na. Okay na po yun, ganun lang. 'Di ba? Masaya man kayo na nagkaroon ng mga gamit, masaya din po kami para sa inyo. Natutuwa kami sa inyo. At meron tayong matatutuwa kami gawa ng may napapasaya kaming mga kababayan.
Ay, mga bago pa siya.
'Di ba? Oo nga po eh.
O, pwede yan. Kunin
Tagaktak na yung pawis ko mga idol.
Hindi ko na kaya. Oy, bili muna ako ng juice natin. Ay, hindi ko kayang init.
Uy, ang ganda nito oh. May tali. Tingnan mo nga. Ayun oh. Oh.
Dito lang kayo?
Pang swimming to.
Oo, pang ano.
Akin na.
Dito lang kayo? Dito kayo?
Diyan malagay, diyan malagay.
Pang swimming yun. Ito, to. Ah, laki.
Laki naman ng t-shirt nito.
Okay mga idol. Hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ito na yung nakuha natin. Huwag niyo pong kalimutan i-share ha. Uy, nakahangir pa to. Oh. So, <laughs> sige. Ano to? Bakit ganun? Ayos to. Kunin natin.
Saklop yan dito. Ayun.
Ha? Ah, sa ulo to. Ah, pang ano pala to? Pang Islam. Ayun. Oo. Baka sa'yo, gusto mo. Okay po. Ah, puno na oh. Dadalhin na po natin yan sa ano, sasakyan. Punda. Oh.